And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Hinaharot ng boyfriend ko ang girlfriend ng kapatid niya. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ako si Jamaica. Tatlong taon na kaming magkarelasyon ng boyfriend ko. Tawagin natin ang boyfriend ko sa pangalang Gino. Dalawa silang magkapatid. Parehas na lalaki. Magkasama sila sa iisang bahay. Magkasama pa sa iisang kwarto. Malaki naman yung kwarto nila. Kahit parehas silang may trabaho na, same room pa rin sila. Isang taon lang yung agwat nilang magkapatid. Si Gino yung panganay at si Gia naman yung bunso. Yung kapatid niya, merong girlfriend. At itago natin siya sa pangalang Fiona. I think two years na sila. Okay naman lahat eh. Kaya lang, may mga napansin ako na maliliit na bagay between my boyfriend and my boyfriend's brother's girlfriend. Last December, magkakasama kaming nag-celebrate ng Christmas sa bahay nila. Habang nagre-ready kami ng spaghetti ng mama nila, si Gino at si Fiona nagtatawanan habang may pinapanood sa cellphone ni Gino. Nasa sala sila.
Si Gian naman, busy sa pag-iihaw ng barbecue. Nakaramdam ako ng konting kirot. Biruin mo, yung boyfriend ko, kasama yung girlfriend ng kapatid niya sa sala. Hindi man lang kami matulong-tulungan sa paghahanda para sa Pasko. Pero okay lang. Then, time passed by. One Saturday afternoon, nasa kwarto ako ni Gino at ni Gian. Inaayos ko yung mga damit ni Gino. Nakaka-laundry lang. Katabi lang ng cabinet niya yung higaan niya. Si Gino nakahiga sa kama niya. Nagse-cellphone. Nang biglang pumasok sa room si Fiona. At bigla na lang itong humiga sa tabi ni Gino, na boyfriend ko. Like, hello, I'm here. Ako yung girlfriend. Bakit hindi ka nalang humiga sa kama ng boyfriend mo? Sa isip-isip ko. Nakakainis na andoon ako, tas itong girlfriend ng kapatid ng boyfriend ko, bigla-bigla na lang tatabi sa paghiga sa boyfriend ko. Tapos naghaharutan pa. Kahit hindi ako nakatingin ng lantaran sa kanila, kitang-kita ng peripheral ko yung paghaharutan nila. Yung girl, pinitik yung boyfriend ko sa tenga. Tapos eto namang boyfriend ko, biglang kiniliti sa tagiliran si Fiona. Si Fiona napatawa ng malakas. Habang ako, tahimik na nag-aayos ng gamit ng boyfriend ko. Sa pagkakataong yun, parang gusto ko nang sumigaw. Kulang na lang sabihin ko, girl, di ba may boyfriend ka? Ba't di yun yung harutin mo? Tapos gusto ko ding sabihin sa boyfriend ko na, baka kailangan nyo kayo lang na nandito. Hindi ako kailangan dito. Kulang na nga lang tanungin ko pa sila ng aalis na ba ako dito sa kwarto? Pero hindi. Pinilit kong kalmahin ang sarili ko. Iniisip ko kung ano bang magandang sabihin at ano nga bang magandang gawin. Yung hindi ako magmumukhang desperada, insecura, at kawawa. Magsasalita na sana ako nang biglang pumasok si Gian. At nakita niya rin yung nakikita ko. Nakikita niya na magkatabi sa higaan ang boyfriend ko at ang girlfriend niya. Pero wala man lang itong reaksyon. Mukhang pagod na pagod ito.
Dire-diretso to sa kama niya na ilang hakbang lang mula sa higaan ni Gino. Sa isip-isip ko, sana naman Fiona, puntahan mo na yung boyfriend mo. Mukhang pagod oh. Buti na lang, bumangon si Fiona at pinuntahan niya nga yung boyfriend niya. Minamasahe-masahe nito yung boyfriend nito. Nakahinga naman ako ng maluwag. Pero para bang meron pa ring bigat akong nararamdaman. Parang may mali. Yung boyfriend ko naman, tinanong ako, hindi ka pa tapos dyan? Sabi ko, hindi pa. Sa pagkakataong yun, parang gusto ko nang magalit sa kanya. Kasi hinahayaan niya na ganun-ganunin siya ng jowa ng kapatid niya. Pwede naman kasing hindi umabot sa ganun, di ba? Pero pinilit kong kalmahin ang sarili ko. Maya-maya pa, narinig na namin si tita na nagsasalita na kakain na. Fast forward, three weeks ago, nagpunta kami ng Palawan. Double date. Ayaw ko sanang pumayag. Kaya lang, sina Gian at Fiona ang nag-book ng ticket. Nabook na ang lahat ng arrangements at isa pa, pangarap ni Gino na makapunta doon. Matagal niya ng pangarap yun. At sa wakas, matutupad na nga. Pinag-usapan kasi nila yung magkapatid. The double date sa Palawan. Ayaw ko naman maging K J. Kaya, nang malaman ko na pupunta na talaga kami, nag-isip ako. Nag-isip ako ng mga isusuot ko. Actually, hindi talaga ako masyadong nagpapakita ng skin. At dahil nung time na yon, alam kong beach body si Fiona, pinaghandaan ko talaga yon. Malaki lang yung hinaharap niya pero wala siyang puwet. Ako naman, katamtaman lang yung hinaharap pero merong ipagmamalaking puwet. Siyempre gusto ko rin na hindi ako magpapakabog sa trip namin yun. Kaya talagang niready ko yung mga swimwears ko. Medyo nag-diet din ako para lumiit yung tiyan ko nun. At nung nandoon na nga kami, buti na lang magkaiba kami ng room. Just right in time. Hindi ko namalayan nakaidlip ako.
Tapos may kumakatok sa pinto namin. Naalimpungatan ako. Pagmulat ng mata ko, nakita ko si Gino. Katabi ko, busy-busy kakalaro ng Mobile Legends. Kaya sabi ko, kumilos na kami. Tumayo ako at binuksan ko ang pinto. Pagkabukas ko, nakita ko si Fiona at Gian. Pinapasok ko sila sa loob ng room. Napansin ko, nakabihis sila. Si Fiona naka two-piece na color nude, pero merong balabal. Pero kitang-kita yung mga malulusog niyang hinaharap. Nakakainis. Parang ang sarap balutan ng kumot. At si Gian naman, walang top. Macho. Pero mas macho pa rin sa paningin ko si Gino. Sabi nila, mahuhuli na daw kami sa activity na gagawin namin. Bilisan na daw namin at magbihis na kami. E napansin ko na si Gino nakabihis na at okay na. Pero pansin ko lang, titig na titig ang boyfriend ko sa girlfriend ng kapatid niya. Si Fiona during that time, selfie ng selfie sa, sa may salaminan ng room. Pero sabi ko sa sarili ko, girl, wag kang paranoid, bilisan mo na lang kumilos. Kasi ikaw na lang yung hindi nakabihis. Kaya sabi ko, ay sandali lang, magpapalit lang ako. Maya-maya pa, kinuha ko na yung swimsuit ko sa bag ko at pumasok ng C R. Sinuot ko yung one piece na nabili ko sa online shop. Nakaka-push ng boobs. Kaya mukhang meron ako nun. At hulmang-hulma naman ang sexy body ko. Hindi magpapakabog sa girlfriend ng kapatid ng boyfriend ko. Paglabas ko ng banyo, nadatnan ko si Gino na nilalagyan ng sunscreen si Fiona. Napamura ako sa isip-isip ko. Pero kalmado pa rin ako. Tinanong ko na lang si Fiona, asan si Gian? Sagot ni Fiona, may kinuha lang saglit sa room. Tapos sabi ko, ah, ah, ako din palagay naman mahal. Hindi pa ako nakakapaglagay ng sunscreen. Tapos, kiniss ko sa lips ang boyfriend ko. Nakitang-kita naman ni Fiona. After a few minutes, may kumakatok na.
Binuksan ni Fiona at yun na nga si Gian. At gumora na kami. Natapos ang trip na yun na may malaking question mark sa utak ko. Biruin mo sa trip na yun. Yung dalawang araw na yun narinig ko na sabi ng boyfriend ko kay Fiona, kagatin kita dyan eh. Pero hindi na lang ako nagre-react. Isang araw din, nasa sala kaming lahat sa bahay nila. Merong uh, sugat ang boyfriend ko. At uh, magkatabi sila ni Fiona. Bigla na lang sabi ni Fiona, "Uy, may sugat ka? Gamutin natin." Eh, nagamot ko na yun. Hindi ko naman sinasabi na masama yun, na na-notice niya na may sugat yung boyfriend ko. Pero ang sinasabi ko dito is that grabe naman yung atensyon na ibinibigay niya sa boyfriend ko. Tapos, meron pang isang araw na yung boyfriend ko nasa kwarto nilang magkapatid. Eh, yung kwarto nila merong uh, C R. Tapos, ako nakahiga lang dun sa higaan ng boyfriend ko nang biglang pumasok si Fiona at dire-diretso siya doon sa C R na kung saan naliligo yung boyfriend ko. Eh hindi naman nagla-lock ng C R yung boyfriend ko. Pumasok siya at kumuha lang ng tissue. Eh sa pagkakaalam ko, pag naliligo yung boyfriend ko, hubot tubad yun. She seems to be so comfortable. Nakakainis na. Hanggang sa hindi na ako nakapagpigil pa. Nagsabi na ako ng nararamdaman ko sa boyfriend ko. I confronted him. Ang sabi ko, hindi ako okay sa nararamdaman ko. Tapos, inasak- inakasuhan ako ng boyfriend ko na selosa ako at insecure. When I was just trying to tell him na hindi ka ako komportable sa mga nakikita at nararamdaman ko.
At ang sabi niya pa sa akin, bakit naman daw niya gagawin yun sa sarili niyang kapatid? At kapag binring up ko pa ulit yung issue na yun, iiwanan niya daw ako. Ngayon, pakiramdam ko nagkaroon na sila ng something. Feeling ko nga nag-sex na sila eh. Feeling ko nga meron silang secret relationship or baka in love na sila sa isa't isa. Pakiramdam ko, kailangan kong makipagkompetensya doon sa girlfriend ng kapatid niya. Kailangan ko makipagkompetensya doon sa atensyon. Eh, in the very first place, ako yung girlfriend at hindi ko dapat nararamdaman yun. Grabe. It is getting annoying. Gusto kong humingi ng, uh, ng opinion ninyo or if anyone has experienced this. Pagod na pagod na ako makaramdam nito. And honestly, parang gusto ko nang umalis sa relasyong ito.